Good afternoon at mga atid. Ayan, good afternoon, good afternoon sa inyo lahat. Uh, time check, dito ay twelve twenty-five dito sa amin yan. Gulo ng buhok ko, paano nakahiga po ako. Bigla ako nagulat kasi si Hyper nagulat sa akin. Tinititigan niya ako. Tinititigan niya ako, tas bigla siyang tumakbo. Ito po, sungsuot ko na to, nakasalamin ako. Siguro natakot siya. Hindi niya ako nakilala agad. Ayan siya, oh. Oh, nakatingin sa akin. Titig na titig siya sa akin. Ate, do, tignan niyo. Titig, titig na titig sa akin. Talalapitan ko. Hmm. <laughs> Oh. Takot siya sa akin. Oh. Bakit, Hyper? Hyper! Takot ka kay Mama? Hmm, takot daw siya. Si Mama to, tingnan mo, tanggalin ko yung salamin ko. Di ba Mama to? Hyper? Oh, di ba Mama to? Ako to. Tinanggal ko lang yung salamin, oh. Oh, ako to, Mama. Oh, Mama. Oh, di ba?